Mayroon tayong update sa status ngayon ng SB19 sa iTunes Worldwide. Medyo nakakasad na update natin sa Simula at Wakas ng SB19. Unang-una, noong April 27 ay naging number 2 ang ating SB19 Simula at Wakas. At number 1 dyan ang Eskeleta at ang number 3 ay ang kay Lady Gaga. At number 2 pa rin, still number 2 pagkabukas April 28. Number 1 ang Eskeleta, number 2 ang of course SB19 Simula at Wakas, at number 3 ang kay Lady Gaga. And suddenly, sad news, in the past 6 days, naging number 3 ang ating SB19 boys sa Simula at Wakas nila. At very sad news, number 5, naging number 5 ang SB19 last 5 days. Pero kahit pa paano, maging masaya pa rin tayo sa SB19 dahil number 1 sila sa iTunes Worldwide sa kategoriyang Top Pop Album. At naungusan ng SB19 ang nag-iisang Lady Gaga sa Top Pop Albums.
Thank you for watching, guys. See you in the next video and update. Please, like and subscribe to my channel. Keep watching. God bless everyone and always remember, be yourself and be a good one.